Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo on a Winnable Wednesday. Ayan, winnable dapat yan. Maging ang ating pong Wednesday ay wonderful o wonderful. Ano pa po dapat, Daddy?
Eh di ganito. Wow, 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 wow! Hallelujah!
Nakakahawa yung wow, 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 wow mo, Daddy.
<laughs>
<laughs> Totoo po yan. Wow, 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 hallelujah. Naalala ko po, nag-post ako dun sa Facebook noon, nung last week yun eh, yung sabi natin na, yun yun, yung brains natin, sabi niya, dahil nga po sa neuroplasticity, kung patuloy tayong, ang tawag natin to, patuloy na negative ang gagawin natin, mawawala yung ilaw sa atin. May liwanag tayo eh, nang sabi. Mawawala at the same time. Kaya tama yung sa Philippians 4 eh. Whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, think on these things. Kapag yun, the light of God, the light of the Holy Spirit of Christ will shine through sa atin.
Yeah.
Ang ganda-ganda ngayon ng science, na-discover na nila lahat yan. Anyway, going back, nasa programang Gabay po kayo, na-excite kami ng tatay ko. <laughs> Kasi yung science ngayon at saka yung Bible nag-aakma. <laughs> Alam niyo yun? Kaya excited na excited talaga.
Uh-huh, yeah.
So anyway, baka nagbago po kayo dito o dun sa ating mga kaagapay na matagal ng kasama, nasa programa po kayong Gabay, dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang transistor radio o yung ating portable missionary radio, PM radio, narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Okay? Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, at ang gamit nyo rin po ay transistor radio o PM radio, nakukuha nyo naman po ang ating program mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang ating Facebook live stream, welcome po mga kaagapay. Dito po yan sa Pilipinas, mula Aparri hanggang Jolo. Kung maganda po ang inyong internet connection, definitely magandang inyong reception. At sa ating pong mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa na naka-Facebook live stream din, yun nga lang, real time sa inyo. So marami pong salamat. Praise God for technology na lalo nating mapapalaganap ang kanyang biyaya, kanyang salita ng Diyos, ang kanyang encouragement mula from His Word. Sabi nga, until all have heard. Yan. So wag po kayong bibitaw.
Amen.
So dalangin natin sa 30 minutes, meron kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre encouragement.
para po ang ating Wednesday ay maging winnable. At huwag kalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo'y hatdan ng mga makalangit na mga awitin. At siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan po natin yung benefits of democracy. At kinuha natin to kasi nga po nung Lunes, September 15, International Day of Democracy na itinatag po ng United Nations noong 2007. At nabanggit nga po doon, nag-focus sila para ma-maintain ito sa mga bansa na member state ng kanilang organization. Sabi nga natin, ang democracy hindi makakaprotect sa atin sa lahat ng masasamang bagay, pero tulad nga po ng ating pinag-usapan na, marami po ang mga research na sa kasalukuyan na nagsasabi na ang democracy ay mas may ginagawang maganda kaysa sa mga alternatibo tulad ng dictatorship, military junta, monarchies at one-party system. So kahapon po, napag-usapan natin na ang mga research ay nagpapakita na ang democracy ay nagdudulot ng mas maayos na pagkatao o yung greater well-being at better health, magandang kalusugan kung tama ang palakad at hindi corrupt ang bansa. So dagdagan pa natin. So sabi po, ang democracy din, makikita natin yung more human and civil rights. So democracy, majority rules. Subalit, comparatively good din sa pag-protect sa minority. Maaring parang paradox, di ba po? Subalit, ang role ng rule of law ay ang constitutionally protected civil liberties. Na ito po ay nakadisenyo para po mahadlangan ang power ng majority at ang mga makapangyarihang elite, di ba po? So sa totoo lang, ayon po kay sa V-Dem Democracy Report of 2024, ang democracy sa mundo po ay matibay na maayos at ay matibay po na maayos sa pag-protect ng religious, racial, political at sexual minorities mula po sa bias ng persecution ng mga autocracies sa dahilan po na ang minorities ay maaaring magsama-sama para po sa self-protection. Ayon nga po kay Anthony McGann sa kanyang paper noong 2004, majority rule offers most protection to minorities because it makes it easiest for the minority to form a coalition that can overturn an unacceptable outcome. Yun ang totoo. So sa isa pa pong pag-aaral noong 2020 ni Larry Barrell naman rather, napag-alaman na ang mga tao na mas hostile or galit sa mga ethnic minorities ay kadalasang meron po silang mas anti-democratic attitudes. So tulad ng iba pang mga studies, sinasuggest na ang bigotry, yung pagkapanatiko at democracy ay hindi po talaga compatible. Okay. Another din po na masasabi natin na produkto o benefit, stronger relationship. Totoo yan. Ang social capital, gustong-gusto ko po yung term na yan, social capital ay patungkol sa strength at diversity ng isang contact, ng ating contact rather sa mga kaibigan, pamilya, co-workers, kapitbahay at marami pang iba. Ang bagong mga research ay nagsasuggest na ang democracy at social capital ay may interdependent relationship, na ang health ng isa ay nakatali sa health ng isa. Ayon po ito sa sociologist na si Pamela Paxton. Sa isa din pong pag-aaral noong 2002 na ginamit ang data mula sa World Value Survey at ang Union of International Association, napag-alaman po na ang democracy at social capital ay nagpapalakas sa isa't isa hanggat ang civic organization ay connected sa isang malawak na community. So in other words, ang mga organization na nag-channel ng mga tao, halimbawa, Community Sports League o Farmers Market, nagpapalakas po ito ng social capital, habang ang mga insular o yung mga pansarili lamang, hindi yun nangyayari. So sa isa din pong recent paper para po sa Review of Political Economy, dalawang Greek researchers po ang nakakita ng matibay na evidence sa parehong uri ng relationship na ang democracy ay nagpapataas ng social capital ng mga tao at ang kanilang social capital ay nagpapataas ng kanilang satisfaction sa democracy. Ang findings na ito po ay supported ng iba pang mga pag-aaral. Halimbawa, Ang rural social capital ay nagdadala sa mga tao na magbigay ng input sa government decisions sa pamamagitan po ng forums tulad ng debates at town meetings na nagpapatatag ng trust sa pagitan ng tao at government. Ano pa ang binibigay ang benefit ng democracy? Ito, less war, more peace. Isa sa strongest, sabi nga, conclusion mula po sa mga research, ay ang democracy ay mas peaceful kaysa mga authoritarian counterparts nito. Wala pang maraming example ng dalawang democratic na bansa na naggera sa isa't isa. Ang kapansin-pansin na kapag ang democratic na bansa ay nasuong sa gera, laging ito ay sa isang autocratic na bansa. At ang democracy ay mas magtatagumpay sa mga gerang ito. Nabanggit din po ng 2014 na pag-aaral ni Bruce Bueno de Mesquita na ang mga healthy democracies ay mas hindi makararanas ng civil war, domestic terrorism at military coup. So sa katunayan nga, ang pagtaas ng civil war sa mga nakaraang taon ay maaring kaugnay sa pag-decline ng democracy sa buong mundo. Totoo yan. Salamat talaga sa Diyos na sa isang democratic na bansa tayo. Makikita natin na inaangat ang karapatang pangtao at sa totoo lang, walang tatalo sa Pinoy kapag pinag-usapan ang social capital dahil matibay ang ating sense of kapwa at yung ating sense of community. Salamat din sa Diyos at wala tayo sa gera tulad ng ibang mga bansa sa mundo. May kapayapaan tayo bilang isang bansa. Kaya nga mga kaagapay, ipaglaban na natin ang ating demokrasya at huwag hayaang maloko at manakaw ito ng iilan lang. So sa gitna po ng maraming controversy, lalo na po sa corruption, mas lalo tayong maging vigilant at manalangin para sa ating bansa. Sino pa ba ang tunay na magmamahal at magtatanggol sa Pilipinas? Eh di ba tayo lang pong mga Pinoy? Tayo lang. So ipaglaban natin ito, ipanalangin at patuloy na hingin ang favor ng Lord para po sa ating bansa. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Amen. Wow. Sa democracy, may self-protection, may pag-unite at sa pag-hostile, anti-democratic, walang strong relationship. May interdependence, nagpapalakas sa isa't isa, matibay, may social capital democracy, at nagkakaroon ng town meeting, ibig sabihin pinag-uusapan. Kung kaya't less war, more peace, healthy democracy. Pag magulo, karapatang bigyang diin iyong pagsasama-sama. Huwag pabayaang masira, ipaglaban upang sa gayon ang pabor ng Diyos ay sumaatin.
At dahil doon, magpapatuloy ang ating democratic pamamaraan upang sa gayon magpatuloy tayo hanggang makita natin ang Panginoon. <laughs> Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at ang pagtulong ng ating mahabaging sobrang nagmamahal na Diyos sa ating may personal na relasyon sa Kanya, hindi yung basta may relihiyon lamang at pang-utak na konsepto, ngunit walang buhay espiritual na gumagalaw mula sa puso palabas sa community na dapat ay may pagmamahalan at pagtutulungan sa mundong ibabaw. Yes, sa planet Earth. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang hayagang pagdukhaw at pagtulong ng dakilang Diyos sa mga sa Kanya, silang mga labi o remnants, at silang mga may tapat na puso sa Kanya. Sa aklat ng Awit, Kabanatang 33, talatang 7, ano nga po ang ginagawa ng mahabaging Diyos sa kanila? Wow, amen. Naririto po. Pinoprotect ng mga anghel ni Lord ang mga nagwo-worship sa Kanya at di hinahayaang mapahamak sila. Amen tayo dyan. Ang ating mga dalahin at mga akibat ay sa Kanya natin inilalagak. Sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5, talatang 7, ano po ang patotoo? Ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga pinuproblema kasi concerned siya sa inyo. Amen. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga mabibigat na mga daladala. Sa aklat pa rin ng Awit, Kapitulo 55, talatang 22, ano po ang sabi? Ibigay mo kay Lord ang mga pinoproblema mo at siya ang bahala sa iyo. Di niya hahayagang mapahamak ang matuwid na mga tao. Huwag kang mangimbulo o magdalawang isip man sa pag-akyat mo sa trono ng biyaya ng Diyos. Wow, amen. Sa Hebreo Kapitulo 4, talatang 16, ano po ang binabadyang tunay ng talata? Kaya nga huwag tayong mag-alaalang lumapit sa trono ng biyaya ng napakabuting Diyos. Doon ay matatanggap natin ang awa at sobrang kabaitan niya na tutulong sa atin sa oras na kailangan natin. Ang dakilang Diyos ang siyang ating baluti o ating shield.
Sa Awit 91, talatang 4, parang ibong pinoprotect ka niya sa ilalim ng pakpak niya at doon siguradong safe ka. Ang pagiging tapat niya parang shield na magpuprotect sa iyo. Amen. Wow! Hindi ka ipagkakanulo ng maingat na dakilang Diyos na laging nagmamahal sa iyo. Sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, talatang 5 at 6, ano po ang pinatutungkol ng salita ng Diyos? Huwag kayong magmukhang pera at makontento kayo kung ano kayo meron. Kasi sinabi ng Diyos, hinding-hindi kita iiwan, hinding-hindi kita pababayaan. Dobleng pagdidiin. Hinding-hindi, inulit yun. Wow, salamat po Ama. Ang masunurin sa Diyos, nilalakipan niya ng mga pagpapala. Sa 2 Chronicles 16:9, nakatingin si Lord sa buong mundo at pinalalakas niya ang lahat ng tapat sa Kanya. Pero yung basta-basta na lang kumikilos ng hindi pinag-iisipang mabuti, kaya mula ngayon, lagi na lang magkakagera sa inyo. Wow! Kailangan ang gabay ni Lord para sa pag-iingat ng kapayapaan. Ang Panginoong Diyos ang siyang nagtatakip sa atin. Sa mga Awit 37:24, kahit madapa pa sila, makababangon din agad. Kasi hawak ni Lord ang mga kamay nila. Wow, wow, wow. Amen. Walang anumang sandata na inilalaan sa iyo na magtatagumpay. Walang weapon o sandata na ginawa para labanan ka ng matagumpay at magtagumpay at maipagtanggol mo ang sarili mo laban sa mga bintang na ito at manang tatanggapin ng mga servant ni Lord, ang reward nila ay mula sa akin. Magtiwala sa Diyos, lagi kanyang sasamahan. Mga Awit 37:5, ipaubaya mo kay Lord ang buhay mo, magtiwala ka sa Kanya at tutulungan ka niya. Maging maliwanag sa lahat na tama ka. Right side of history, kasing liwanag ng araw sa katanghaliang tapat. Wow, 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 wow. Amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. At totoo yan kasi totoo rin po kasi sa ating sariling buhay. I mean, and I know as well sa buhay ng mga kaagapay natin, napatunayan na natin yung katotohanan ng pagtulong ng Panginoon sa atin sa anumang sitwasyon ng buhay, di ba po?
Ay, oo. Yeah.
Marami sa atin na, may mga halimbawa, negosyo, nawala, pero sa biyaya ng Panginoon, itinaas uli. Halimbawa, relationships na nasira, mag-asawa, tapos nagkabalikan dahil po sa biyaya ng Panginoon.
Amen. Nagkabalikan. Amen.
Relationship ng mga magulang sa anak na nagkagulo pero binalik din ng Panginoon. Marami, marami talaga. At hindi lang sa relationship, pati sa buhay, pati sa ating finances, di ba po? Andun ang biyaya ng Panginoon. Kaya nga pag sinabi ng Lord na ako magpo-provide, ako bahala sa'yo. Basta ang point lang, sumunod tayo sa Kanya.
Amen.
Minsan nawindang lang ako dun sa mga diskusyon last week, di ba po, dun sa Kongreso, sa Senado.
Ay, grabe.
Pagkatapos yung makakita ka ng relo na yung RM ang tawag nila. Alam mo, Dad, kung magkano halaga nun?
Hindi.
Nasa ano, Dad, mga milyon. Merong 15 million, merong 93 million. Dad, relo lang yun.
Grabe.
<laughs>
Tapos ang daming kotse sa ano.
<laughs> Oo nga po.
You know.
Ay nako mga kaagapay, wag po tayong mainggit. Alam niyo kung bakit? Kasi po yung mga bagay na yon, pag dumating yung end of the world, masusunog at masusunog din yon.
Yeah. Ay talaga.
Ang mahalaga, ayos tayo sa Panginoon at saka tayo makakaranas ng buhay na walang hanggan ng Panginoon. Mararanasan at makakalakad tayo dun sa new heaven at saka new earth ng Panginoon. Take note.
Amen.
Take note.
Amen. Kaya wow, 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 wow talaga.
Ang
Amen, amen eh.
Kaya nga, at ang matindi doon, di ba, doon sa description, merong puno doon na nabubunga 12 times, dalawang uri, every month iba.
<laughs>
O, wala pa yan sa science, hindi pa nila kaya yan.
Oo. <laughs>
Tapos, ang isa pang pinakagusto ko dyan, we will walk on the street of gold. Take note, transparent. <laughs> O, di ba? Di ba?
<laughs>
So, mga kaagapay, sabi, this world is not our home. Kahit ano pang gawin nila, at kahit po anong iba't ibang kotse pa yan, may payong man yan o wala, di ba? Ang point, iiwanan yan.
Mm.
Pag namatay, doon pa rin tayo sa 6 feet under the ground.
Mm.
Hindi natin yan madadala.
Ah.
Di ba?
4 by 6.
4 by 6 ba yun? Hindi ko pa alam ang measurements na yan.
<laughs>
But anyway, mga kaagapay, what are we saying? Let us fix our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith.
Yes. Amen.
Alam nyo, yung kasakiman, di ba naglolokohan po tayo, anong greed level kaya ito?
Yes.
Aba, grabe yung greed level na ganyan. Naglolokohan pa nga lang tayo hanggang grade 12 o grade, di ba, ganyan. Ito, to the highest level, highest degree.
Tama yung sinasabi, this world is not our home.
Amen.
We're just passing through. Our treasures are laid up somewhere beyond the blue.
Tama.
So mga, opo, kaya mga kaagapay, wag doon.
At langit yun. Amen. Amen.
Let's focus our eyes on Jesus. O, pray na po tayo.
Sige.
Panginoon, marami pong salamat kasi we can always rely on you. Panginoon, you are always true to your word and you will never leave us nor forsake us. You bring us through the different challenges of life. At pinatunayan mo, Panginoon, na kung kasama ka namin sa bawat hakbang ng buhay, you will always be responsible para sa amin. Marami pong salamat sa truth na yan.
Amen.
So Lord, thank you po sa aming mga kaagapay. Today is their special day si Ate Elma Ordiales. Salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay, sa kanilang dalawa ni Pastor Leo Ordiales. Nako, rejoicing with them, Lord, na nakadalaw sila sa New Zealand at nakakatuwa, nakabalik na rin po sila back in ministry. So Lord, we just pray for your blessing upon them. Ganon din po kay Noel Gole Cruz, Edna Hernandez, kay Junke, kay Jonah Garcia Yabiyabi. Lord, we pray for her. Ganon din kay Joanna Tamayo, kay Jock Torres. Salamat po sa kanilang mga buhay. Pagpalain mo po sila. Ganon din po ang mga kaagapay namin na today is their special day. I remember and we remember to pray for Kuya Manny and Lisa Atendido. So Lord, we just pray for them and bless them, O God, and continue to be with them and continue to make their life shine for your glory and your honor.
Amen.
Alala ko rin po, Panginoon, si Ma'am Beth Ilmedo at ang kanilang school sa Amazing Grace.
Yes.
So Father, we pray for that. At ang dalangin namin, patuloy na pagpapala as they continue to transform lives for your glory and honor. So Lord, marami pong salamat. You are so good. Anong dalangin namin, be with us in everything we do today. Amen.
Amen. Panginoon, marami pong salamat sa salita mo. Ang sabi mo, ang buhay mo, magtiwala ka sa Kanya, tutulungan ka niya. Magiging maliwanag sa lahat na tama ka, right side of history, kasing liwanag ng araw sa katanghaliang tapat. Lord, sa katotohanan yan, Lord, amen, amen. Ano pa ang aming hahanapin? Nasa iyo ang katotohanan at ang pangako mo'y tunay, kung kaya't alam namin hindi niyo kami lalampasan. Kung kaya't amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, choose God always in everything. Di ba po?
Amen.
Yun yung best. So ito po si Beth Flores, nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura at ating Gabay Barkadas.
Diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Project, sa Bocaue Transmitter, si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tandaan po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.